Gipanglapag pa ang mga ebidensya nga nakuha sa mga otoridad sa PDEA 13, Bayugan City PNP ug Agusan del Sur Police Provincial Office nga ilang nakuha atol sa buy-bust operation bandang alas 6:40 sa buntag, Enero 27 sa Purok 1, Barangay Santa Irene, Bayugan City nga nakabalot pa kini og mga parcel. Subay sa report sa PDEA 13, unang nakapalit ang ilang poseur buyer og 2 kilos sa gituohang shabu ug laing 14 kilos sa gituohang shabu ang nakuha sa posesyon sa mga suspect nga gibana-bana ang mobalor sa 108 million pesos. Giila ang mga suspetsadong nadakpan nga sila alias Octomar, 32 anyos, taga Butuan City, ug alias John Ray, 22 anyos, taga Tubay, Agusan del Norte. Pasado alas 2 sa kaadlawon, Enero 27, signit sab sa mga pulis sa Sasa Police Station 4 sa Davao City ang balor 3.4 million pesos sa gituohang shabu atol sa drug buy bust operation sa Don Julian Street, Doña Pilar, Sasa ning syudad. Giila ang suspect na si alias JJ, 25 anyos, ceiling installer. Pito ka mga dagkong sachets nga adunay sulod sa gituohang shabu ang nakuha sa mga otoridad. Duha sab ang arestado sa drug buy bust operation sa PDEA 9 sa Zaragoza Street, Barangay Zone 4, Zamboanga City, dili pa lamang dugay. Giila ang mga suspect na si alias Sahil, 42 anyos, mananagat, taga Tongkel, Sulu, ug alias Amil, 40 anyos, truckman nga taga Barangay Camins, Zamboanga City. Subay sa report sa PDEA 9, 400 grams sa gituohang shabu ang ilang nasignit nga mobalor sa 2.7 million pesos.